Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes. Ilang consumers, karneng baka muna ang binibili dahil halos pantay lamang ang presyo sa karneng baboy. 53 party-list ipinroklama na ang pagkapanalo para mapunan ang 59 sa 63 congressional seats. Impeachment ni VP Sara Duterte dapat ituloy kahit makapangyarihan ang pamilya ayon kay Akbayan Representative Diokno. PBBM bukas makipagsundo sa mga Duterte. At viral na Christian dance trend, game na sinayaw ng mga Pinoy.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes, ika-20 araw po ng buwan ng Mayo 2025 at ako po ang inyong lightmate na makakasama ninyo sa 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lumipat na ang ilang consumer sa karneng baka sa halip na bumili ng baboy na halos kapantay na ang presyo o minsan ay mas mahal pa nga. Ayon sa agri-group na Sinag, asahan nang tataas muli ang presyo ng baboy matapos sa pansamantalang tanggalin ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price sa baboy. May reporting gil dyan si Ace Cruz.
Karneng baka ang binili ni Max para ihain sa kanyang pamilya sa tanghalian. Mas okay niya ito kumpara sa karneng baboy lalo't hindi naman nakakalayo ang presyo nito.
Konti lang naman po kasi yung ano ng presyo nila. So mas prepared ko po yung baka. Mas masarap, may iba pa rin po yung lasa ng baka. <laughs> Kung bumaba ng 50 pesos, edi sa magbababoy na lang ako. <laughs>
Yan ang dahilan kung bakit ayon sa meat vendor na si Nanay Elizabeth ay hindi nila ramdam ang pag-alis pansamantala ng maximum suggested retail price o MSRP sa karneng baboy.
Pabari wala rin. Kaya talagang wala kami kinikita talaga ngayon. Totoo lang yun. Sabihin mo ang sabi ko namin, 330.
Eh, paano yung mga buto, paano yung mga ulo, mga paa? Hindi man pwedeng, hindi man presyo yung taasan yan. Kaya lahat ng laman ang baboy sa laman lang at saka liempo.
March 10 ay ipatupad ang MSRP sa karneng baboy na 380 pesos kada kilo sa liempo at 350 pesos naman sa kada kilo ng kasim at pigi. Pero noong isang linggo, pansamantala itong tinanggal ng Department of Agriculture o DA dahil sa mababang compliance sa hanay ng retailers. Nauna nang sinabi ni DA Secretary Francisco T. Laurel Jr. na kanila muna itong re-reviewin pero tiniyak na muli itong ipatutupad.
May kailangan akong batas na ayusin, meron akong kailangan na internal policy ng DA sa NMIS na baguhin, pati yung registry ng mga farms kailangan natin baguhin, tsaka yung safety ng mga ano, marami, pati logistics of course.
Nilinaw ng kalihim na sa Metro Manila lang sila nagkaproblema sa MSRP lalo't mas mataas ang demand dito ng karneng baboy. Para naman sa agri-group na Sinag, asahan ang tataas muli ang presyo ng karneng baboy lalo't kailangan ng mga retailer na makabawi sa kanilang puhunan dahil sa mataas na hango bunsod ng patong o yung porsyento ng middleman.
Ibig sabihin, pwede na magbenta ng mas mataas. With that, sa tingin natin, tataas konti yung presyo ng retail price. Baka babalik ng 400 to 450 yung presyo.
Ngayong wala na umiiral na MSRP sa baboy, balik 480 pesos na ang presyo kada kilo ng liempo, habang 380 pesos naman sa kada kilo ng laman, pork chop at kasim. Ang ilang consumer tuloy, paunti-unti lang ang bili.
Hindi natin kayang bumili ng isang kilo. Ngayon, para makatipid lang tayo, makakain kayo ng karne, gagawin lang natin, bibili tayo ng kahit magkano lang. Isasahog natin sa gulay.
Pero depensa ng ilang meat vendor, hindi pa sila nagbabawi sa mga lugi nung ipinatupad ang MSRP sa baboy. Sa halip ay natsyempo lang na mataas ang kanilang hango rito. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Simula sa buwan ng Hulyo, mabibili na sa ilang lugar sa Mindanao ang 20 pesos kada kilong bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., target ibenta ang naturang bigas sa Zamboanga del Norte, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao, Davao Oriental, Cotabato City at Sorsogon. Magsisilbi itong Phase 2 ng pagbebenta ng murang bigas na sinimulan ngayong buwan. Samantala, nakatakda namang i-roll out ang Phase 3 ng pagbebenta ng 20 pesos kada kilong bigas sa Setyembre. Inuuna ng pamahalaan na ibenta ang naturang bigas sa mga probinsya na may mataas na poverty incidence. Nakatakda namang ipagpatuloy ng Administrasyong Marcos Jr. ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilong bigas hanggang sa 2028. Sa ilalim po ng scheme, maghahati sa subsidiya ang DA at mga LGU para maibenta ang bigas sa halagang 20 pesos.
News.
Iniimbestigahan na ng Department of Agriculture ang mga traders sa Luzon na bumibili ng palay sa halagang 13 hanggang 15 pesos kada kilo na higit na mas mababa o mababa kumpara sa gastos sa mga magsasaka. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nasa 32 lugar sa Luzon ang natukoy ngayon ng DA na may ganitong aktibidad. Giit ng DA, hindi dapat bababa sa 20 pesos ang bili ng palay para hindi malugi ang mga magsasaka. Plano naman ng ahensya na direktang bumili ng palay sa mga magsasaka sa susunod na ani sa pamamagitan ng purchasing group ng gobyerno.
Newslight.
Inihayag ng Sugar Regulatory Administration o SRA nitong Lunes na inaasahang tataas ng halos 5% ang produksyon ng asukal para sa crop year 2024 to 2025 sa kabila po ng epekto ng El Nino. Mula sa dating tansya na higit 1.7 million metric tons, maaari na itong umabot sa 1.8 million metric tons. Ayon kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona, nakamit ito dahil sa pagtaas ng ani ng tubo kada ektarya, kahit na mababa ang asukal na nakukuha kada tonelada ng tubo. Malaking bahagi ng produksyon ay nagmumula sa Visayas, kung saan 63% po ay mula sa Negros Island. Dagdag ni Azcona, malaki ang naitulong ng patas na farm gate prices sa paghikayat sa mga magsasaka na muling magtanim kahit na naapektuhan ng El Nino ang kanilang mga pananim. Sinabi rin niya na unti-unti nang nakikita ang epekto ng mga inisyatibo ng SRA tulad ng pananaliksik, bagong varieties ng tubo at pag-aayos ng kalendaryo ng pagtatanim.
Balitang Pangkalusugan.
Lumabas sa pag-aaral ng mga Israeli scientists na ang mga taong may sodium levels na mataas sa normal na antas ay mas may posibilidad na magkaroon po ng alta presyon at heart failure. Batay sa 20 years data mula sa mahigit 407,000 na katao, natuklasan ng mga researcher mula Bar Ilan University na ang sodium level sa pagitan ng 140 to 146 blood glucose levels ay may kaugnayan sa mas mataas sa panganib ng mga sakit sa puso. Sa mga may sodium level na higit sa 143 blood glucose levels, tumataas ng 29% ang panganib ng alta presyon at 20% sa heart failure. Ayon sa mga eksperto, ang tamang hydration o sapat na pag-inom ng tubig ay makatutulong upang mapanatili ang malusog na sodium level sa dugo.
Binigyan diin din nila na ang simpleng lifestyle change gaya po ng pag-inom ng mas maraming tubig ay maaring magbigay ng proteksyon laban sa mga malulubhang karamdaman.
Newslight.
Ipinagbawal muna ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng manok mula Brazil dahil po sa banta ng bird flu. Pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., wala pang regionalization agreement ang Pilipinas at Brazil para sa poultry products. Kaya maaari itong gawin ng Pilipinas kahit hindi apektado ng sakit ang ibang rehiyon ng Brazil. Tiwala si Laurel na hindi ito makakaapekto sa pangkabuang supply ng manok sa bansa. Kasalukuyang maganda ang lokal na produksyon ng manok at dagdag pa rito may ibang bansa pa ang nagsusupply ng manok sa Pilipinas.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Ipinroklama na ng Commission on Elections sa mga partidong nanguna at nakakuha ng pwesto sa 20th Congress. Sa pangunguna ng National Board of Canvassers at sa pamumuno ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, isa-isang ipinroklama ang mga partidong nanalo. Kumpletong tinanggap nina first and second, third nominees Attorney Chel Diokno, Percy Cendaña at Dadah Kiram Ismula ang tatlong House seats na nakalaan sa Akbayan. Ang Akbayan ang top 1 sa party list race na nakakuha ng 2.7 million votes. Pumangalawa sa pinakamaraming boto ang Duterte Youth na nakakuha ng 2.3 million na boto at may tatlong pwesto sana sa Kamara. Gayunpaman, sinuspindi ng COMELEC ang Duterte Youth at Bagong Henerasyon Party List Groups bago pa man iproklama dahil sa mga nakabinbin nitong disqualification cases. Naiproklama naman ang re-elected party list na CIBAC na nasa ika-10 pwesto sa party list race. Halos 600,000 boto ang nakuha ng CIBAC at garantisado na ang isang House seat para sa first nominee nitong si Brother Eddie Villanueva. Ang second nominee nito na si Domingo Rivera ang tumanggap ng Certificate of Proclamation. Labis naman po ang pasasalamat ni Mamamayang Liberal o ML Party List Representative Leila de Lima sa pagkapanalo ng kanilang partido.
Newslight.
Karamihan sa mga nanalong party list ay maituturing umanong red flag ayon sa isang election watchdog. Kung bakit, alamin po natin kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani hindi kumakatawan sa mahihirap, ganyan inilarawan ng election watchdog na Kontra Daya ang mga incoming party list sa 20th Congress, kasunod ng proklamasyon ng mga ito nitong Lunes.
Ayon sa Kontra Daya, 6 out of 10 sa mga incoming party list ay hindi kumakatawan sa marginalized sector. Sa halip ay may bahid pa ng issue at korupsyon. Sa 63 na incoming party list representatives, 22 ang may kaugnayan sa political dynasty, 9 ang may koneksyon sa malalaking negosyo, 4 ang may koneksyon sa kapulisan at militar, habang 3 ang may kinaharap na kaso ng korupsyon. 3 naman ang may kahina-hinalang adbokasiya at 1 ang may hindi sapat na impormasyon. Aabot sa 34 out of 54 na incoming party list ang maituturing na red flag ayon sa Kontra Daya. Kaya kailangan anila ng public pressure o mariing pangungumbinsi ng publiko para masigurong isusulong ng mga nahalal na party list groups ang interes ng taong bayan, lalo na ng mahihirap sa 20th Congress. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat na yan, Jomar.
Newslight.
Samantala, tinawag ng palasyo na medyo marahas pero posibleng figure of speech lamang ang bloodbath o pagdanak ng dugo na naging komento ni Vice President Sara Duterte sa haharapin niyang impeachment trial. Sa press con kasi sa Davao, sinabi ni VP Sara na gusto niyang matuloy ang trial dahil gusto niya ng bloodbath. Paliwanag naman ni Communications Undersecretary Claire Castro, huwag dapat itong ituring na literal habang gumugulang ang proseso ng impeachment. Tiniyak din ng palasyo na hindi makikialam si Pangulong Marcos sa impeachment ni Duterte. Tentatibong sisimula ng trial sa July 30 pagkatapos ng opening ng 20th Congress at State of the Nation Address ni Marcos.
Newslight.
Bukas sa makipagsundo sa mga Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa Pangulo, ayaw nito ng gulo at mas gugustuhing makasundo ang lahat ng Pilipino. Anya, ito ay para sa mga Pilipino at para na rin magampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin. Matatanda ang nagumpisa sa hindi maayos sa relasyon ng Pangulo at Pangalawang Pangulo kaya nahaharap si VP Sara sa impeachment trial. Samantala, kaugnay naman sa isyu ng droga sa bansa, ang hinahabol umano ng kasalukuyang administrasyon ay mga malalaking tao na nasa likod ng droga. Hindi anya pabor ang Pangulo sa patayan. Sa halip, pinapalakas nito ang police visibility.
Newslight.
Nangako si re-elected Pasig City Mayor Vico Sotto na gagawing mas mahigpit ang governance kontra korupsyon sa pamamagitan ng mas matibay na reforma at mabuting pamamahala. Ito'y matapos mapataob ni Sotto sa landslide victory ang kalabang si Sara Discaya sa 2025 midterm elections. Giit ni Sotto, plano niyang palakasin ang pamamahala gaya ng pagsasaayos ng procurement system para maiwasan ang kickback at utang na loob na sistema kahit na magpalit ng mayor. Tutok din si Sotto ngayon sa paghubog ng bagong henerasyon ng malilinis at mahusay na leader. Habang nilinaw naman niya na wala pa siyang balak tumakbo sa mataas na posisyon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Inanunsyo ng Malacanang ang dagdag na 1,000 piso na honoraria sa mga guro at poll workers na nagsilbi po sa halalan nitong 2025. Dagdag ito sa naunang 2,000 piso nitong Mayo. Dahil dito makakatanggap ng kabuang 13,000 pesos ang chair ng Electoral Board habang 12,000 pesos naman ang makukuha ng ibang miyembro tulad ng poll clerk. Ayon sa COMELEC, matatanggap ng mga poll workers ang kanilang allowance sa loob ng 10 araw pagkatapos ng halalan. Inuulat naman ng DepEd na umabot na sa mahigit 250,000 poll workers ang nakatanggap ng honoraria mula po May 13. Mahigit 4.1 billion pesos ang inilaang pondo ng pamahalaan para sa hakbang na ito.
Newslight.
Dinagdagan ng Department of Education o DepEd ang mga paaralan na magpapatupad ng binagong Senior High School o SHS program para po sa darating na school year 2025 to 2026. Ito ay kasunod ng mungkahi mula sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education na magdagdag ng mga paaralan mula sa lalawigan para sa paunang implementasyon nito. Dahil dyan, mula sa 20, naging 35 na ang rural school sa magpapatupad po nito sa pasukan. Ayon kay Education Undersecretary Wilfredo Cabral, ang naunang 727 na paaralang makikilahok ay tinaguriang highly ready, samantalang ang dinagdag ay moderately ready. 580 naman sa mga paaralang ito ay pampubliko at 261 naman ang pribado. Dagdag ni Cabral, makatutulong ang dagdag na paaralan upang maagapan ang mga maraming issue na maaaring makita sa pagpapatupad ng binagong SHS program ng bansa. Sa curriculum na ito, lima na lamang ang core subjects mula 15 at magiging elective na lamang ang mga hindi kabilang dito.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Lightmates, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nitong Lunes laban sa mga peking online job offers na ginagamit ang larawan ni Deputy Governor Chuchi Fonacier. Ayon sa BSP, may natanggap silang ulat tungkol sa mga mensahe na natanggap sa Viber na nag-aalok ng trabaho sa isang e-commerce company na may kita umanong 500 pesos hanggang 5,000 pesos kada araw. Paalala ng BSP, ang mga lehitimong job vacancies ay makikita lamang sa kanilang opisyal na website at social media accounts. Hinihikayat din ng publiko na huwag makipag-ugnayan o magbigay ng personal na impormasyon sa mga hindi kilalang individual. Pinayuhan ng BSP ang lahat na i-verify ang anumang mensahe o transaksyon na umano'y may kaugnayan sa BSP at agad i-report ang mga kahina-hinalang aktibidad.
Newslight.
Posibleng umabot sa 800 million pesos ang kakailanganing pondo sa pagsasaayos po ng San Juanico Bridge. Paliwanag ng DPWH, kinakalawang na at marupok na ang ilang bahagi ng tulay na nag-uugnay sa Samar at Leyte. Katunayan, nasa 50 million pesos ang inisyal na kakailanganing pondo sa pagpapatiba ng tatlong bahagi po ng tulay. Hindi pa masabi ng DPWH kung gaano katagal ang aabutin ng pagkukumpuni sa buong tulay dahil base sa pagsusuri may seryosong pinsala na ang naturang tulay. Pinag-aaralan na rin ang pagsasubsidize ng pamahalaan sa ilang mga produkto na apektado ng pagkakaroon ng load limit.
Balitang Abroad.
Lightmates, inanunsyo ng opisina ni dating US President Joe Biden na siya ay na-diagnose ng agresibong uri ng prostate cancer na kumalat na sa kanyang mga buto. Nadiskubre ang prostate nodule matapos makaranas si Biden ng lumalalang sintomas sa pag-ihi. Kinumpirma ng mga doktor ang sakit noong Biyernes at binigyang halaga ito ng Gleason score na 9 na indikasyon ng malubhang kalagayan. Nagsilbi si Biden bilang Pangulo ng Estados Unidos mula po 2021 hanggang 2025.
Sports Light.
Lightmates, good news dahil tuloy-tuloy ang pag-angat ni Alex Eala matapos maabot ang bagong career high na world number 69 sa Women's Single Rankings ng Women's Tennis Association o WTA. Umangat si Eala ng isang pwesto mula sa rank 70 kahit na maagang nabigo sa unang round ng Italian Open kontra kay Marta Kostyuk 0-6, 1-6. Sa kabila nito, nagtagumpay naman siya sa doubles kung saan kasama niya si Coco Gauff. Umabot si Eala at Gauff sa quarterfinals bago matalo kina Sara Errani at Jasmine Paolini. Si Gauff naman ay umangat sa world number 2 habang patuloy na namamayani si Aryna Sabalenka bilang top ranked sa buong mundo.
Good news, good vibes.
Oh, Lightmates, ako good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes. Dahil kung sayawan lamang rin naman ang usapan, eh talaga namang hindi nagpapahuli ang mga Pinoy dyan. Lalo na kung ang sayaw ay may gamit na Christian music at may magandang message tungkol sa kabutihan ng Diyos.
Viral ang sayaw sa kantang Your Ways Better ni Forrest Frank na ginawa nina David Myers at Bridget Nicola. Hindi lamang viral ang sayaw sa ibang bansa dahil sinayaw na rin ito ng ilang Filipino Christians sa social media. May mga magkakaibigan o churchmates na sabay-sabay itong sinayaw. May mother and daughter rin na sumali sa dance challenge at hindi nagpahuli. Mapapainda ka talaga sa chill but meaningful dance na ito na nagbibigay papuri sa ating Diyos. Yon, ako partner, na-miss ko siya dahil panigurado kapag ka nandito siya, sasayawin namin yan ni partner Ace Cruz. <laughs> Hindi ba? Eh, ang mga sayawan na yan, eh para sa ating mga Kristiyano, hindi ba? Dapat ganyan yung mga sinasayaw natin. Dapat ganyan yung mga nagva-viral, hindi po ba? Kaya naman kayo po, sasayaw niyo po ba itong viral Christian dance na ito? Sir Tim Bundes, so good morning. Kay Ma'am Ann Bisa, Ma'am Vivian Sarmiento, Sir Cesar Montano, naku, sabay-sabay po tayong sumayaw at umindak. Ma'am Sylvia Reyes, si Mama Nelia Falcon Bico nanonood din sa atin ngayon. Si Allen Aquino, good morning. Ma'am Joan Mendoza, hello po, Victorious Tuesday. At syempre kay Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmacion. <laughs> Good morning po sa inyong lahat and happy, happy Tuesday morning. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating Talat of the Day, matatagpuan po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 3 hanggang 4. Pananalig at katapatay huwag mong tatalikuran. Ikwintas sa iyong leeg at itanim sa isipan. Sa gayon, malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 14.5 at Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page Light TV God's Channel of Blessings at zvni.ph website. At Lightmates, i-follow rin po kami sa aming mga social media sites ha, sa facebook.com/newslighttv, youtube.com/atlighttvradio at tiktok.com/atlighttvradio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po ang inyong lightmate sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.